Mahalaga po ang tamang application ng pataba sa ating tanim na calamansi para po ito ay mamunga. Especially ang calamansi po natin ay nasa bucket or nasa paso. Kaya mahalaga po ang proper application ng pataba. At right now, after more than a week, hinarvest natin po yung mga hinog na bunga ng ating pong calamansi. And after nating ma-harvest yung pong bunga ng ating pong calamansi na hinog na, ay nag-apply po tayo ng organic na pataba. And right now, makita po natin na namumulaklak na po ulit siya. May mga bulaklak na po ulit na lumalabas dito po sa ating pong calamansi. Mahalaga po yon na i-harvest muna natin yung mga hinog na bunga. Nang sa gayon, yung nutrients po na ating i-apply ay para mag-cause po ng pagpapanibagong bunga. At ang ginagamit po natin na pataba sa ating pong calamansi ay organic, self-made. Ginawa lang po natin ito mula po sa balat ng saging, malunggay, at nilagyan po natin ng konting molasses para po gamitin natin as organic fertilizer sa ating pong calamansi. Yan po, napakaganda na po muli ng bulaklak ng ating pong calamansi na nasa paso. At yung pong iba, inaantay na po ulit din natin na lumabas ang kanilang bulaklak. God bless!